Tanggalin mo yan!
Yung mga nasa ibabaw ng uh, itong uh, box na to, uh, pinakuha na rin. Uh, kinukuha na actually ng uh, D P S, pati na rin itong mga nasa gilid-gilid.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Halika rito! Halika rito! Sabay sa atak. Oh, sabay-sabay, pati ikaw. Oh, halika kayo, halika, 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 halika. Halika, sumama ka. Pati ikaw, napalo kita. Halika. Oh, oh, one, two, three, sabay-sabay ha. One, two, three. One, two, three. Okay, sige.
Mga kayon, di tayo lumiko ng uh, Villalobos, no? So dito tayo sa Carlos Palanca, going to uh, Plaza Fair. Yun nga ang sinabi ni uh, Colonel Magdaluyo. So gusto niya nga makita yung mga gilid-gilid uh, dito.
Tawagin yung D P S. D P S!
Ito mga kayon na pinapahakot ni Colonel Magdaluyo sa D P S natin.
Balik yan dyan! Huwag kayo paglabas! Sinasabi na sa inyo yan! Pasok! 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 Pasok!
Ito, natapon na yung tubig mainit sa sobrang taranta mga kayon. Ito, pinapapasok yung oven na malaki. Ito, inutos ni uh, Colonel Magdaluyo sa ating uh, kasama nga D P S na hakutin itong uh, mga nakakalat dito. No? Kasi syempre uh, D P S lang uh, yung makakagawa nito na maghakot.
Ginawa nyo na namang ano to, Sodoma at Gomora. Oh. Wala nang kalsada, oh. Wala, wala nang Ayos, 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 ayos. Ayusin natin yan. Sige na. Ayusin po, sir.
Kami, handa.
Tignan nyo, wala na kalsada dito.
Ay, kakaano lang po. Ay, doon lang po.
Ayusin nyo, ayusin nyo, ayusin nyo.
Back out eh. Nag-back out. Tapos di ba, tiga ano yun? Tiga dyan yun. Papalalagay ko lang. Kung meron daw kung meron daw palapit. Yung daw priority nga lang yan yan. Okay na eh. Buti pa kamo, di pa ako nagpadala ng Ito mga kayon, ah, pinapahakot ni Colonel Magdaluyo itong mga nasa gilid-gilid tulad nito mga kayon, no? Ito yung mga ganito.
Ayos, eh, tingnan nyo, ginawa nyo ng ka. Tanggala naman talaga. Asan D P S?
Sir, pasensya na po, sir.
Oh, D P S!
Kayo lang po yun, sir.
D P S!
Kunin na ito lahat. Sige, bilisan nyo. Bilisan nyo. Bilisan. Ginawa nyo ng kalsada. Yung ilaw, oh, yung ilaw, oh. Tingnan mo, ginawa na lang naman nila.
Yung mga nasa ibabaw ng uh, itong uh, box na to, uh, pinapakuha na rin. Uh, kinukuha na actually ng uh, D P S, pati na rin itong mga nasa gilid-gilid. Uh, inahakot na rin ito, yung mga tindahan ng uh, soft drinks, soft drinks, pinapakuha na rin. Again mga kayon, Quiapo yung location natin. Dito tayo sa may Carlos Palanca, kasama natin ang Colonel Magdaluyo. Pati na rin ang uh, tauhan ng ating uh, Colonel uh, M P D.
Nagtatawag kasi wala ka.
So ito nga nililinis sa ni Colonel Magdaluyo, no, yung mga mga obstruction syempre. So sundan lang natin mga kayo si Colonel Magdaluyo. Going uh, Carlos Palanca tayo sa may Plaza Fair.
Meron ka lang, meron ka, meron ka pang lutuan dyan. Tanggalin mo yan! Ginawa nyo ng bahay tong bangketa. Kunin nyo na to, kunin nyo na to. Ito, ito, kunin nyo na yan lahat, oh. Kunin nyo na yan. Tignan mo. Pati yung mga sandok, mga ano, kin- babalik na lang naman nila, wala nang kalsada. Wala nang bangketa, kinuha nyo na yan. Ito, kunin nyo na to. May aso pa. Ginawa ng bayan. Dito, pati ito. Ah, ganun.
Mga kayo, kanya-kanya silang uh, kuha ng mga kalan-kalan at saka yung mga ganito, yung mga nakatambak, no.
Ha? Ay, ano gagawin natin dyan?
Bubuhatin.
Eh, bakit hindi ibalik yan sa ano, iuwi sa bahay nila? Ate, ano na nangyari sa'yo? Na ano ka?
Potassium po niya.
Ha?
Potassium.
Ah, oh, pakainin ng saging.
Meron po.
Sa saging, sag, saging. Oh, may tato. Siguro to nung kabataan. Ano to, matindi. Kain, kain. Oh, tanggalin na yun, oh. Yan, oh, kunin na yan.
Jimmy, tanggalin na natin yan. Noon pa yan eh. Oo.
Kunin na yan. Ah, saan, saan ka po ba nakatira? Eh, sir, wala ka bang pamilya?
Meron ako yan.
Oh. Eh, tang kunin, iuwi nyo na si nanay. Bakit ka? Ha?
Sa, sa piyato po sa taas.
O di, o kaya nga, di. Eh, bakit ganyan? Kunin na natin yan. Sige, paano na natin yan? Hindi naman pwede kasing gawing ano ito eh, tulugan eh. Ito'y karsada eh. Di ba alam nyo naman bawal ang obstruction? Ginagawa niyong tahanan eh. Ginagawa niyong tahanan eh. Naaawa ko sa inyo, pero ipapatupad natin ng batas. Hindi naman kayo pwede magtutulog dyan, magluluto dyan. Andiyan na kayo magtitira. Sige, kunin na, D P S, kunin na natin to, yung mga ano, D P S, kunin na natin.
Kuya, wag na kuya.
Kunin.
Kuya. Kuya.
Kunin na. Bawal nga po matulog dito. Kunin na natin yan.
Kanina, Ate Jenny. Gamit namin eh.
Ito mga kayo na pinapakuha na lang ay Colonel Magduluyo itong lahat na nakasagabal na to sa D P S natin.
Ito friend, itong friend answer. Ah, nasa loob na sir.
Oh, tayo.
Oo nga, no. Nagkamadali ko eh.
Tayo, ate si Chairman.
Bale, uso naman eh.
Asaan? Nabubukas pa lang.
Kaya wala ko na pala, wala ako lahat.
Tumingin ha.
Natataranta ako.
O mamaya, pagtalikod natin na naman, babalikan na ulit natin yan. Yes, so kunin na natin to. Asan yung ano, D P S? D P S. Ay, nag-ahakot pa. O, saan tayo? Dito? Ah, ito pala yung ano. Ano itong nag-asset? Ngayon ko lang napasa ko. Area pa ba natin to?
Yes, sir.
Ha?
Sa atin yan, sir. Sir, may kilyo pa dito, sir.
Atin pa to?
Eh, baka pilihan ng ano.
Wala na eh. Ano to? Ano nangyari na rito? Ito, kunin na natin ito. Obstruction. Nakahubad pa! Aresto niyo to!
Di ba, di ba, nag-awalis po ako, boss.
Magbihis ka na.
Sorry po, sorry po.
Magbihis ka na. Magbihis ka.
Ayan mga Pero so first time natin, first time ni Colonel
Kunin na natin to, D P S! Kunin na natin to! Huwag ka na makialam.
Hindi pa natin alam kung
Ano ka ba? Oh, ikaw pa rin nagpapasimula. Kunin na natin to. Kunin na natin. Oh, tingnan nyo, ito, oh, ginawa niyo na mga kalsada, ginawa niyo na.
Mga pero barangay.
Oh. Ginawa niyo na yan. Tingnan nyo, ito, permanente sila rito. Obstruction, no?
Ayan.
Asa ba si Kapitan? Tawagin nga. Ito, hindi natin nalilinis to.
Nasa tapat barangay, maraming obstruction.
Ang dami obstruction, oh. Tingnan mo, oh. Gulo ng kalsada, oh.
Galing mo talaga, Joms! Sabi ko sa bata natin, huwag kang pababayaan eh. Tingnan pa rin. Sobrang madali yan.